Guys, welcome back sa aking munting channel. As you can see, marami tayong speaker dyan. Pito kasama tweeter. Kitang-kita yung anino eh. <laughs> Medyo madilim kasi dito sa loob ng bahay. Pero gagawa pa rin ako ng content. Kasi pag-uusapan natin kung pwede ba tayo magkabit ng speaker sa ating amplifier na iba-iba yung ano niya, yung impedance, yung watts, tsaka yung mga sizes guys. Tulad nito, napakaliit, diba? Pero sinama ko pa rin yan. Diba? Dalawa lang yung magkaparehas niya na brand, Crown speaker. Pag-uusapan natin yung tamang paraan ng pag-set up ng speaker sa ating amplifier. Paano nga ba yung tamang pag-match? Gaano kahalaga yung impedance or ohms ng speaker bago natin ikabit sa amplifier? Pero bago yon, mag-intro muna tayo.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Bago pala ako magsimula, gusto kong magpasalamat sa inyo sa walang sawang panonood ng aking mga videos. Almost five thousand na yung subscribers natin. Nasa four thousand nine hundred na yan ngayon. Diba? So, walang hanggang pasasalamat sa inyo, lalo na po sa mga nagla-likes at nagko-comment sa ating video. So, paano nga ba tayo magsisimula? So, ganito, guys. Sa pag-setup ng amplifier sa ating speaker or sa pag-setup ng speaker sa ating amplifier, syempre kailangan aalamin mo muna yung specification, yung details ng amplifier mo. So tulad nito guys, kung makikita nyo dyan, di ba? three hundred watts plus three hundred watts yan. Kung hindi mo alam kung yan ba yung R M S niya or yung continuous power output ng amplifier, ba, baka kabitan mo yan ng three hundred watts din ng, ng speaker. Di ba? So hindi pwede kasi ito guys, P M P O yan. Marketing strategy kasi ng mga gumagawa nito, lalo na China made, di ba? Yung mga ganitong amplifier, ang nilalagay nila talaga yung P M P O. Pero mamaya na yan. Dito muna tayo. Ano ba yung gagamitin mo supply? Kung D C ba yan or A C? Ngayon, since itong amplifier natin ay pwede sa A C, two twenty volts. Kung sa D C naman ay D C twelve volts, five ampere. Pwede kahit alin mo yung gamitin mo dyan. Basta, may, may ibibigay mo yung hinihingi nitong requirements na supply niya. Diba? twelve volts, five ampere. Kasi pag kinabitan mo yan guys ng twelve volts, one ampere, ang baba ng current. So, hindi niya mailalabas yung lakas niya. Pag ang nilalagay mo naman dyan, sinalpakan mo yan ng fifteen volts, masusunog yan. Kaya napaka-importante din talaga guys na babasahin nyo yung nakalagay dyan. Tulad niyan, di ba? Caution, risk of electric shock, do not open. E binuksan mo, tapos nakasaksak to sa outlet, naka-on, <laughs> kahit anong pinaghahawakan mo dyan, makukuryente ka talaga.
Ngayon, paano tayo magmamatch ng speaker sa amplifier? Ito, ipagpapalagay na lang natin na ang R M S nito ay nagre-range ng twenty watts to one hundred watts para makabitan natin ng speaker na sa tingin natin swak dito. Pagpalagay na lang natin fifty watts yung R M S nito, yung available na amplifier natin eh, di ba? Kung di natin alam, di estimated na lang. Wala kasing nakalagay, kahit sa likod wala. Sa box wala din. Hindi ko lang alam dun sa ano, sa, sa product details ng sa seller, hindi ko na kasi natingnan. So, isipin na lang natin twenty to fifty watts. Di estimated natin fifty watts na lang yung R M S nito. Kasi ma, eh, ano naman natin yan guys, pag kinabitan natin ng speaker, di ba? O, twenty to fifty watts yung R M S, kinabitan mo ng fifty watts, ang ganda ng tunog kahit isagad mo, malinaw pa rin, hindi basag. So ibig sabihin, pasok siya, match, match na match siya sa amplifier. Diba? So ngayon, maghahanap tayo dito ng speaker na pwede nating i-match dito. So kunyari, fifty watts yung R M S nito ah. Eh, stereo yan, may left and right channel. Maghanap tayo dyan kahit tig dalawang speaker, pwede natin kabitan yan. So bali, apat na speaker, di ba? O kaya, tig isa lang. Depende sa speaker na ikakabit mo. So ngayon, ito kasi, one hundred watts to. Maximum niya. You know, fifty watts yung nominal. Ito, one hundred watts. Subwoofer pa to. Itong tweeter, one hundred watts. Itong maliit na speaker, sinama ko na yan. four ohms. three watts ata to. Itong dalawa, crown speaker, woofer. eight ohms yung impedance niya. twenty to fifty watts yung impedance. Itong mid-range, twenty watts. Diba? Napanood nyo guys yung ibang video sa channel ko, yung, yung paano ang tamang pag-match ng speaker sa amplifier. Kailangan mas mataas yung amplifier mo, yung watts niya kaysa sa speaker. fifty percent to twenty-five percent or kahit ten percent man lang, okay na yun. So ako, twenty-five percent or ten percent pwede na yun. Pwede din, i, ano mo, fifty watts, fifty watts din na speaker. Maganda nga yun eh. Ano yan, pag isagad mo, hindi basag yung tunog niyan. Kaya lang, ako kasi nagbibigay talaga ako ng allowance. Lalo na, di ba, magkakabit tayo dyan ng tweeter. So, ang pinakasok dito, kung fifty watts yung R M S nito, itong dalawa. You know, twenty to fifty watts, di ba? At eight ohms yung impedance. So, sa left channel niya, pwede natin itong ikabit na dalawa.
Then, mayroon pa sa right, right channel. Ang pwede naman natin ikabit dyan, itong subwoofer, one hundred watts. Hindi kasi natin alam kung P M P O ba yan, maximum eh. So, maano naman natin yan yung quality ng sounds niya dyan. Pag ito lang yung kinabit natin, pag kayang-kaya niyang i-drive, ibig sabihin, match to dito. Kasi hindi natin alam yung ano niya, talaga yung R M S. Tapos ito, wala din nakalagay kung P M P O ba yan or R M S, di ba? So, pwede muna natin ikabit to dito sa right channel. Ta tsaka tweeter lang, isang speaker, tsaka isang tweeter. Maglagay na lang tayo ng capacitor na kahit one hundred volts, tapos yung microfarad niya ay two point two pang tweeter. So, ibig sabihin, dito sa amplifier, pwede na to. Diba? fifty watts yung maximum niya, twenty watts. Kasi hindi naman natin yan isasagad lagi, di ba? Sa tingin ko, itong dalawa yung pinakasok dito. Or, pwede din ito. Ito kasi, two-way speaker to guys, pero parang full range yung tunog niya. Malakas yung vocal. At tinry ko to, tinatakpan ko tong tweeter na to sa taas. Parang wala namang <laughs> pinagbago sa quality ng sounds. Parang walang kalansing. Kaya parang full range speaker to. So, pwede din to, fifty watts. Pwede din to sa right channel, itong dalawa. Or kung mayroon ka pang isang tweeter, di bale dalawang tweeter, kabit natin. Di ba? So, yan yung pinaka-safe na ikakabit natin sa ating amplifier. Ito, syempre, hindi natin ikakabit yan. Ang liit. three watts lang yan eh. Pag sinama mo yan dyan, hindi mo naman mararamdaman yung tunog niyan. Baka mamaya makita mo na lang umuusok na kasi three watts tapos pinalakasan mo pa. Masusunog lang to. Kaya lang sinama ko to para ma-share din sa inyo na hindi lahat ng speaker pwede nating kabit sa amplifier. Yung iba kasi nanghihinayang kasi hindi daw nila magamit. At pag ikinabit daw ng ipinarallel lang yung connection sa speaker, maganda naman yung sounds. Diba? So, hindi na yan. Hindi pwede yan. Napakaliit niyan. Ito namang mid-range speaker guys, pwede naman na natin itong isama. Pangpalakas ng vocal, diba? Kaya lang, woofer na yan eh. Malakas naman yung vocal niyan eh. So, pwede na yung dalawa na yan. Dalawang woofer, subwoofer, tsaka tweeter. So, yan yung pinaka-safe na na kakabit natin sa amplifier natin. Mas maganda nga, mababaan ng konti yung speaker eh, yung watts. Pero hindi naman yan ma-overload. Kasi tested ko na yan guys. Sinubukan ko yan. Nag-sound test ako. Maganda yung quality ng sounds. Hindi basag. Kung ako magkakabit niyan guys, ng speaker, ang pipiliin ko dito, ito. Ito sa left channel o sa right channel. Ito naman sa isang channel. So, sa tingin ko, safe yan. Hindi masisira yung amplifier natin. At safe din yung speaker natin. Basta, tama yung connection mo. Kasi pasok na sa watts. Diba? Sa connection naman tayo para makuha natin yung total impedance ng ikakabit natin dito. Kasi dito sa amplifier guys, yan, makikita nyo dyan, four to sixteen ohms. So, kung magkamali ka ng kabit dyan, Pag bumaba sa four ohms yung impedance, hindi na pwede kasi masisira yung amplifier. Diba? Sa connection naman, since itong dalawang speaker na to, yan, eight ohms yan guys, pwede mo yung i-parallel. Ang kalalabasan ng impedance niyan, four ohms, bago mo ikabit sa amplifier. Ito naman, okay lang naman i-parallel mo to. Kasi kahit four ohms yan, ang tweeter, wala namang ano yan, pag kinabitan mo ng capacitor. So, pwede mong i-parallel dyan. At di tayo pwede mag-series ng subwoofer sa tweeter. Kasi ang kalalabasan ng tunog dyan, yung subwoofer mo, ang hina na ng tunog, parang ano din yan, parang tweeter na yan. Di ba? So, yun yung pinaka simpleng connection na safe, guys. Ngayon, paano naman kung yung available mong speaker ay ito lang. Sabihin natin four ohms yan lahat. Yan, yan lang yung available mo. Alin yung ikakabit mo dyan? Pwede mo naman ikabit yan tig dalawa. Kasi mid range, full range. Tapos subwoofer, di ba? Okay. Isang channel, isang channel, tapos parallel mo yan, parallel mo din to. Di ba? Alalay na lang sa pag-volume. Kasi baka bumigay itong mid-range na to. Di ko kasi alam kung ano eh. Yung twenty watts yan, legit parang tinry ko kasi yan. Naalalayan ko sa volume, parang bibigay. Diba? Sa connection naman, eight ohms to, four ohms. Pwede mo namang i-parallel yan. Kasi ang kalalabasan ng impedance dyan, four ohms pa din. May formula naman po niyan kung paano yung ma-compute, makukuha yung impedance pag siniris or pinarallel nyo. Or mas maganda, meron kayong tester para makuha nyo yung impedance. So, yun lang guys yung video natin ngayon. Medyo mahaba na pala. Hopefully may napulot po kayo. Kahit ilang punto, di ba? At may dagdag ko na din pala. Kasi yung iba, ang sinasabi, okay lang. Basta pasok yung impedance, kahit ilang watts yung ikabit mo dyan. Kaya ako kasi, hindi, eh ako, hindi po sang-ayon doon. Importante yan eh. Kaya nga nilagyan ng ohms, ng watts. Importante yan sa pag-match ng speaker sa amplifier. At ang mangyayari niyan, kung yung amplifier mo ay fifty watts lang, kinabitan mo na <laughs> one thousand watts, ang, ang tunog niyan parang bumubulong na lang. So, useless din yung mataas na watts ng speaker mo. By the way guys, gusto kong malaman kung saan nakaabot itong video ito. Pwedeng paki-comment ng inyong mga location. At ayun, salamat po sa inyong walang sawang panonood. Thank you guys and God bless.